Magsasagawa ngayong araw ang Cavite City LGU ng pamamahagi po ng tulong sa mga mangingisdang apektado ng oil spill galing sa MT Terra Nova. Si Bel Custodio sa detalye live. Vel?
Dayan, mamamahagi ng ayuda para sa mga mangingisda ang lokal na pamahalaan ng Cavite City dito sa Barangay 13. Apektado kasi ang mga mangingisda ng tumagas sa langis mula sa MT Terra Nova na lumubog dito sa Bataan. Umaaray ang mga mangingisda sa Cavite City dahil sa pagtagas ng langis mula sa lumubog na motor tanker sa Limay. Ang huli kasi nilang dalawang timbang na nasa 6 na kilo ay naging 2 kilo na lang.
Umpisa po nang nagkaroon po ng oil spill, hindi na po nabibili yung iba. Yung iba po nabibili, kaya lang mura po. Bagsak presyo po. Lugi pa po sa gastos, sa pagod.
Kaya si Norman hindi na pumalaot para hindi na mas lalong lumubog sa pagkakalugi.
Minsan po, may extra na lang po sa construction. Kasi po, may pamilya din po, magugutom, nag-aaral po mga bata. Yun ang po hindi namin po alam kung kailan po ang ano nang makakalaot po kami.
Hindi rin ligtas sa oil spill ang katabing bayan ng Noveleta na isa sa 8 bayan sa Cavite na apektado ng oil spill. Matatanda ang isinailalim sa state of calamity ang Cavite City, 3 linggo pa lang ang nakararaan. Dahil naman yan sa malawakang sunog sa dalawang barangay sa baybayin. Sinundan pa ito ng hagupit ng Bagyong Carina. Bilang pagtugon sa kalamidad, magbibigay ng ayuda ang city government. Patuloy pa rin binabantayan ng Cavite City Government ang epekto ng oil spill, partikular sa mga mangingisda. Patuloy pa rin ang isinasagawang aerial inspection sa oil spill dito sa Cavite. Magsisimula ang pamamahagi ng ayuda mamayang alas 9 ng umaga dito sa Barangay 13, Cavite. Balik sa iyo, Dayan.
Maraming salamat, Bel Custodio.